May hinahanap ako! Ah! Dito lang banda yun! Naririnig ko kayo! Mga batang maingay! Matitigas ang ulo! Na hindi pa natutulog! Ah! Mga ayaw sumunod sa magulang! Gigil na gigil na ako sa inyo! Ah! Kukunin ko kayo! Dadaan ako sa likod ng bahay niyo! Hihilain ko ang mga panyo! Dadalhin ko kayo sa bahay ko! Ah! Gusto ko ang mga batang hindi marunong sumunod sa mga sinasabi ng mga magulang. Dito na lang kayo sa akin, mga bata! Madilim dito! Maraming aswang! Nakakatakot! Ah!
Papunta na ako sa inyo! Kukunin ko kayo! Nangunguha ako ng batang palaging may hawak na cellphone! Mahilig din kasi ako sa cellphone at gadget! Tatabihan kita para may kasama ka sa paglalaro! Dahil sa pagsiselfone mo, namumula na yung mga mata mo! Tingnan mo ang itsura mo! Malapit na tayong maging magkamukha!
Total! Gusto mo maging magkamukha tayo? Isasama na lang kita sa bahay ko! Doon maraming cellphone! Hindi tayo matutulog! Maglalaro lang tayo palagi! Gusto mo ng ganon? Ah! Papunta na ako, bata! Wait for me! Ah!
Saan kaya ako makakahanap ng batang pasaway? Ah! Yung batang hindi sumusunod sa sinasabi ng magulang. Gusto ko kasi kumain ng batang matitigas ang ulo. Galit ako sa mga batang ganoon. Ah! Ikaw, bata, matigas ba ang ulo mo? Ha? Gusto mo bang kunin kita? Nasa paligid lang ako, malapit sa'yo. Tumingin ka sa likod mo. Oh! Pwede na kitang hilahin palabas ng bahay niyo. Pero bibigyan pa kita ng isa pang pagkakataon. Basta sundin mo lahat ng sinasabi sa'yo ng magulang mo. Pag sinabi nilang matulog, matulog ka na! Huwag matigas ang ulo, bata! Babalikan kita mamaya, bata!
Tulog na!
Kapag nalaman ko na hindi ka pa din natutulog sa tamang oras, ay pupuntahan kita dyan. Tutal, ang hilig mo magpuyat, puro ka laro, doon ka na lang sa kaharian namin. Sobrang dilim doon, bata. Marami kang magiging kalaro doon. Maraming tiktik, maligno at engkanto. Maglalaro kayo doon ng tagu-taguan at habul-habulan. <laughs> Hindi ka nila patutulugin doon sa kaba. Lagi kang hahabulin ng mga engkanto. Gusto mo ng ganon? Ha? Kung ayaw mo, sundin mo lahat na sinasabi ng mga magulang mo, bata. Huwag matigas ang ulo. Bata, bibilang ako ng sampu. Dapat tulog ka na bago ako matapos magbilang. Dahil kung hindi, ay babalik ako mamaya. Dadaan ako sa inyong bubong at dudukutin kita. Tulog na, bata. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu.